Okay, pagkagising sa umaga mga guys, bago tayo magtrabaho, gisingin muna natin ang ating mga dugo at litid. Kalugin natin. Kalugin natin ang ating mga lindon. <laughs> Huwag tayo malungkot, pasayin natin ang ating sarili. Magandang araw mga guys. Okay, pagkagising sa umaga mga guys, bago tayo magtrabaho, gisingin muna natin ang ating mga dugo at litid. Kalugin natin. Kalugin natin ang ating mga lindon. <laughs> Huwag tayo malungkot, pasayin natin ang ating sarili. Magandang araw mga guys.